Hi guys! Ngayon guys, sasabihin ko sa inyo guys kung ilang months ko nga ba nakuha yung $106 na nga kita ko ngayon ng YouTube revenue ko ngayon. Ilang months nga ba yun? So, kapag small channel ka kasi guys, napakahirap talaga guys makakuha ng ganong earnings. Kahit sabihin nga lang natin na maliit yan kumpara sa kinikita ng iba, ay naku, suntok sa buwan talaga guys para maabot lang yung $106. Kahit nga yung channel ko guys, araw-araw or 2 days, meron akong 5,000 views. O minsan umaakyat sa 6,000, minsan bumababa sa 3,000. Pero hindi talaga bumaba hanggang 2,000. So nasa 3,800 views o pataas. So ganun yung views ko guys. So sa ngayon guys, ang YouTube revenue ko ay umabot ng $106 from January hanggang ano na ba? May. So January, February, March, April, May. So ang yung $105 ko guys na kinita sa YouTube ay umabot guys ng 5 months. Bali 5 months guys na tumagal para umabot ng $106. So masyadong mabagal kasi nga hindi naman talaga ako big sub YouTuber. So yung subscribers ko guys nasa 5,600 lang. So ganun lang yung revenue na nakuha ko dahil dun sa views na 5,000 2 days. So siguro araw-araw nasa 2,000 plus views lang ako o minsan naka 3,000 hanggang 5 months. So meron akong $105. So ilang video ba yan guys na kumikita dun para umaabot yung $106 o 105? So limang video lang yan guys. Pero yung dalawang video dyan ay naghahakot ng $1,000 mahigit. So yung tatlo, meron lang 300. Isang short video siguro, dalawang short video yan, naghahakot ng 500, ganun. So para maabot yung $105. So napakahirap at napakabagal.
Pero guys, good thing lang yan guys, kasi kahit ganun pa man guys, malaking pasasalamat na rin ako guys, kahit maliit, nakaipon din sa tagal ba naman ng 5 months. So, itong video na to, ginawa ko guys, awareness lang to guys sa mga gustong mag-YouTube at sa mga YouTuber na maliit na nag-iisip kung gaano nga ba katagal, kung gaano nga ba kabilis, ganun. So, sa kabuuan guys, in 6 months, siguro in 28 days, mga umabot siguro guys ng mga 300,000 views. Kaya yun, umahigit pa yung estimated ko lang na views ko. Kasama ng short video kasi nga, yung 5 videos na kumikita, kasama na dun yung shorts. So, napakailiit lang talaga. Pero, yun nga, pasalamat na rin ako kasi kahit maliit, meron din. So, kung ikaw nagbabalak kang mag-YouTube, tuloy mo lang. Eh, kung wala kang views, gawa ka lang ng video. Huwag kang huminto. Kasi nga, hindi mo naman alam kung anong video dyan ang magkakaroon ng views. Malay mo, pagising mo, meron ka ng views na marami. So, ngayon na guys, klaro na tayo. Yung